kwarta ang patrabahoon. Sa kalisod sa panahon karon, nagkinanglan dyan tag additional source of income. Dili nga magsalig na tag swildo. Muna nga ang uban ga sideline. Bisag unsa na lang, importante dun additional income. Ikaw ka jammers, unsa ang imong laing source of income or imong tanga sideline. Usa sa mga options nga pwede na to buhaton mao ang patrabahoon atong kwarta or ingon pa sa uban nga kwarta ang patrabahoon. Muna ay sekreto sa mga dato matingala ka nga sila sigig bakasyon. Laag ni Re, la Di ba? Nindot kayo ang ilang kinabuhi. Samtang kita, trabaho, balay, trabaho, balay, trabaho mo na nga dapat sugdan na nato unsaon saan man na jam nga kuwang pamangani pues o kaya akong mga video na yung mga pamagi unsaon saan aron dili magkuwang atong mga budget kung sa gisundan aning video ang minimum ra akong swildo dito atong nakita nga dili lisod ang pagdahin o kantidad nga mahimo na itong pundo o pwede na to magamit aron mapunan atong income so o kaya mga kajamers sa unsang pamagi nga perti gamaya jam 1664 unsa nga negosyo ang pwede ana well if negosyo ang hisbutan perti daghana pero mo ni ang pangutana unsa ka kakadeterminado magnegosyo usapod sa mga hinungdan nga nawala wala tay negosyo kay bisag ang gamay rata og kapital mangita man og dagkong ginansya di ba ang mga negosyante wala na ga aim og dakong ginansya dayon tapi na mga insik moto bahala ginagmay basta kanunay. Pero dawato na lang nato ang kamaturan. Nga kita Pinoy, mga garbuso. Doon ako na encounters sa una. Nga ingon siya, bahalag, wala siya makaon, basta dili jud siya mamaligya. Kaya katong nga time, binahatag kong motivation sa among mga clients nga dapat doon na tayo mga negosyo. Bahala ginagmay. Importante, doon ay gasulod na to matagadlaw. Negosyo, bahala ginagmay. Nga, usas akong gihatag nga sample ang pagpamaligya o banana, yung mani, puto, uguban pang, kapinas sa panahon ng ating klasik. Di ba? So, gamay kapital. Unya, halin nun pag yun Pero mo na ingon niya, bahala na daw, o walay makaon, basta dili yun siya mamaligya. So, naarag na to. Di ba? Okay. Balik ta sa 1,664 nga natigong matagbuwan. Hindi sa ato ang minimum na sweldo. But before ta magpadayon, disclaimer sa ta dili ko connected sa bisan unsang kompanya nga nag offer o financial program or investment ang akong tumong nga makahatag lang og idea og makaguide og unsa ang pwede natong buhaton aron mausab ang dagan sa atong panginabuhi Kung sa ingon atong makabot ang atong mga handom o pangandoy sa kinabuhi so clear di ba wala ko na maligya og unsa man nga mga investment program din na. okay ako aghatag ra og idea okay balik ta 1664 nga natigo di ba nga na unsa man ang pwede or unsa man ang maayo buhaton nga ni na siya ka jammers ato na lang na sakyan imong pagkagarbuso kay e, maula man ka mamaligya salamat ka nga niabot ka aning panahon na nga ingon nila high tech na ang tanan pinagi sa modernong teknolohiya daghan na ang pwede nato magamit or buhaton or sakyan nga mga negosyo aron mausab ang dagan sa atong panginabuhi unsay but pasabot na ko karong panahon na masayon ug dali na lang mag-invest na invest invest na pod ayaw na ko ana jam kay kadaghan na ko na biktima anang invest invest okay congrats meaning to say daghan ka kwarta pero unta nakato na ka aron dili na ka mabiktima unsa man ang pwede nga 1664 a daghan ang pwede ana ka jammers pwede na sa mutual funds variable universal insurance plan or kanang BUL unit investment trust fund UITF stocks og uban pa If familiar ka sa mga na-mention na ako, very good. If wala, then search sa internet. Kanang mga na-mention na ako, dili lang na para sa mga dato para na natong tanan. Kung dili ra na para sa daghan o kwarta. If na kay pangutana, i-message e lang ko. Kung maulaw ka, mo comment down. At tangi ang sunod na kong video on saon pag-invest nga dili ta mas kam. Salamat sa inyong time. Huwag ayaw kalimot sa pag-like o share. Nga itag sa ang inyong mga kaila. Higala o labina ang inyong suod nga higala. Huwag parinti nga sigilag panghulam o kwarta. Magkuyog ta sa pagkabot sa atong mga handong. Huwag pangandoy sa kinabuhi.